Hello guys. Pupunta pala kami guys dito sa bundok na to guys. Mamimigay kami ng biyaya kasi maraming isda guys. Kaya mamimigay kami sa mga sa mga bahay. Ayan guys. Ayan guys yung isda guys. Naka-cooler. Ayan. Ayan guys oh. Ayan guys yung isda guys oh. Ayan.
Kuya! Kuya!
Kuya! Kuya! Ayan guys, pupunta kami ng bundok. Ayan, yan, dala-dala ni dala-dala ni tatay ni Chico ang isda. Kasi guys, maraming biyaya. Kaya mamamahagi tayo guys sa biyaya. Ayan. Ayan si Chico guys. Oh, makulit talaga siya guys. Pumipiglas. Kasama-kasama din namin si Chico guys. Ayan. Naglalakad kami guys. Dami mangga dito guys kasi walang bunga. Puro puno lang. Mahagi tayo guys ng biyaya. Mm-mm, teka lang. Wait lang. Ayan guys. Ayan. Opo, oh, gusto talaga niya guys sumunod guys. So, teka lang kasi mabagal maglakad si nanay eh. Mm-hmm. Gusto niya guys habulin talaga ang tatay niya guys. Ayan. Ayan. Mm-mm. Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Pupunta pala kami guys ng bundok ni Chico. Ayan. Mamimigay kami guys ng biyaya. Mamimigay kami ng isda guys sa bundok. Kasi guys, ang daming biyaya. Ang daming isda guys. Kaya sa fishport tinda ng asawa ko guys. Kaya mamimigay kami guys. Natakot ako guys sa sa, sa baka. Baka suwagin kami guys. <laughs> Natakot kami ni Chico guys. <laughs> Ayan guys. Akyat kami sa bundok guys. Kahit papaano makatulong man lang tayo guys sa mga nangangailangan. Ayan. Kunting Kahit konti lang guys ang maitulong natin, mapasaya man lang natin ang mga tao. Oh, gusto niya talaga guys habulin ng kanyang tatay guys. Ayun guys, oh. Hindi namin siya mahabol guys. Si Chico naman guys, pumipiglas, gustong habulin. Ah, ayan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan ang tatay ni Chico guys. Ayan. Chico guys, si Chico. Tingnan nyo guys si Chico guys. <laughs> Nangangalay na ako sa'yo, Chico. Ang sakit na, ang sakit na ng kamay ko sa'yo, so. Ang bigat na ni Chico. <laughs> Hindi ko na kaya. Ah, wait lang, Butso. Nangangalay na si nanay. Pagod na si nanay langga. Kasi guys, pupunta kami ng bundok. Mamimigay kami ng biyaya na isda guys. Dahil sobra-sobra ang aming biyaya. Pamimigay namin guys sa mga tao dito malapit sa amin. Sa bundok guys. Okay. Ayan. Ayan guys, mga kas- kasama ko. Papa ni Chico guys. Yung cooler na yan, dala niya. Isda ang laman yan guys. Ayan.
Isda pinamimigay.
Salamat. Ba't pinamigay to?
Sobra-sobra te.
Ha?
Sobra-sobrang biyaya. <laughs>
Sobrang biyaya. Saan galing?
Nay, Nanay Sonia, isda.
Fishport po. O, sa Fishport yan. Oh.
Ay, bigay, Nay!
Libre to, libre.
Bigay.
Oo.
Ay, hindi mangagat eh. Yung dog, di mangagat.
Oh, paksiw.
Ayan guys.
Ang galing naman.
<laughs>
Saan kayo nakatira?
Hindi, bigay lang.
Diyan lang po sa baba.
Sa Breton?
O- opo.
Ano po kay Nanay Sonia?
Praise the Lord.
<laughs>
Si Margie, si ano, Margie. Si Ate Margie, baka gusto.
Ay, si Lovely, meron na?
Meron na. Si Ate, tingnan ko si Ate Margie. Baka gusto si Ate Margie.
Pahingi isa. Bigyan ko lang yung kapitbahay kong walang-wala.
Thank you. Dito. Oh, wala na siya.
Guys, nakakita kami guys ng bomba guys. Oh, may tubig. Ayan. Linisan namin guys yung cooler, yung pinaglagyan namin ng isda guys. Pinamig pinamigay namin dun sa bundok. Ayan guys. Oh. Ayan. Thank you for watching. Bye. Tingnan nyo si Chico guys. Oh. Kasama pa talaga siya. <laughs>